Challenging sa'yo, mag-drama o mag-horror? Kasi nag-drama ka na, 'di ba? Nanalo ka ng award, no? Anong challenge ng horror na wala ang drama and vice versa?
Um, para sa akin po, I love I I I love to do both, pero kumbaga, ah, dito kasi sa sa horror, kumbaga, mas detailed kasi kailangan eh. Kasi nga very detailed talaga, parang kasi kahit isang detalye lang mawala po, kumbaga, ma madali nang mabago yung storya. So, yun lang. Ah, kailangan mas conscious lang, mas conscious lang talaga sa ginagawa mo when you're doing horror kasi ah, the details are very important.
Pero di ba sobrang nakilala ka sa Walang Hanggan sa drama, um, ano yung ano, mas magko-concentrate ka ba sa more on drama or meron ka pang gustong ma-achieve na role?
Ako, okay naman. Kasi, ah, yun talaga eh. Everything's, everything, halos lahat falls under drama here. Uh, sa mga pelikula, sa mga storya, kumbaga. Pero, syempre, I'd love to do something offbeat also once in a while. Kumbaga, kumbaga kakaiba naman, kumbaga, yung hindi ko pa nagagawa dati.
Paulo, you set a standard for your acting, di ba? Parang um, mahirap bang i-sustain yon, yung ganong klaseng sterling performance from that uh, serye?
Uh, by you mean, when you mean sustain, kumbaga, I'm thinking, uh, kumbaga, sa future projects. Ako, uh, I don't think about that eh, kasi ako, I, I perform as how my character should be, and I don't, I don't really uh, get eaten by the pressure of being, of uh, the pressure of, um, kumbaga, kailangan mong tapatan yung last performance mo.
But somehow, siyempre magiging choosy ka sa mga projects mo, even your roles, di ba?
Ah, uh, hindi, hindi naman actually choosy, pero um, I want something something important, something vital, something something na kumbaga ma, kumbaga proud rin naman akong gawin.
Sa, sa tingin mo, pwede ka na mag-solo yung top billing ka na talaga sa isang project?
Ah, sa akin, sa akin, as I've said, uh, kumbaga, I perform based on my character. So if they give me a solo project, kumbaga, uh, a title, uh, kumbaga, kumbaga, isa, isa sa mga leads or the lead, uh, I'd be more than happy to accept.
Nung nalaman mo si Direk Chito, um, yung director, kinabahan ka?
Mm. Kinabahan ako kasi, di ba, kilala si Direk Chito na, <laughs> na, na for being very strict on the set, for being, for being, uh, kumbaga, kumbaga gusto niya kasi, uh, parang gusto niya perfect lahat. So, ayun. Pero ngayon, nung nakatrabaho ko naman, he was very relaxed, he was very happy, he was, ayun, may, may paminsan-minsan lang nagalit. Na enjoy rin ako nakatrabaho.
Paulo, speaking of career, no, very successful din yung career ngayon ni L J. Magiging serious actress na rin siya. Anong comment mo doon?
Happy, happy for her.
Paulo, ah, parang as an observation, di ba? Parang at ease ka na sa press ngayon na hindi ka na masyadong elusive sa mga ganitong
Mm.
Never naman talaga ako naging elusive,
questions.
Mm.
pero yun lang, nagkataon lang talaga na dumire-diretso rin yung trabaho and uh, kumbaga, kumbaga, I wanna concentrate on work and kumbaga, andito naman tayo para magtrabaho talaga and to and to do great films, kumbaga. And uh, kumbaga,
Nakilala ko bilang great actor din sa Walang Hanggan and nakikita rin na you're, you're one of the sexiest na ano. Are you willing to do some more daring roles kung sakali bigyan ka ng opportunity to do that?
Mm.
well, more daring, ayun, may ginagawa kaming pelikula rin sa Regal niya, <laughs> medyo daring. <laughs> Pero ayun, it's, it's a romantic comedy, pero ayun.
Pero ang kasi yung kaya ipakita ni Paulo sa pagpapakita ng sexy body niya, ng skin.
Depende kung hanggang saan yung kayang makita ng mga manonood.
For public consumption, di ba? Okay.
Kaya ba hanggang bat or ano?
Well, tingnan natin. Depende sa proyekto. Uh, depende sa ganda ng, ng